Napanood niyo na ba itong video na to na kung saan namimigay sila ng pera in Davao? Hindi, hindi, hindi ba kayo nawiwirdan doon? Eto, tara, panoorin muna natin.
Po, tatlong libo kayong benepisyaryo. Makatanggap kayo ng five thousand pesos cash! At lima kilong bugas!
Kahit wala ko sa mood.
Happy kayo? Para
Nagtataka lang ako, bakit kaya nila inuna doon sa Davao? Ano? Namimigay sila ng pera doon. At ang uh, pag, pagkakaalam ko, parang nanghihingi ata sila ng uh, I D at kailangan nilang mag-register para mabigyan sila nung, uh, nung pera, ng, ng ayuda, ganon. Ang ipinagtataka ko, kung makikita nyo dyan sa taas yan, uh, yan yung mga binaha na lugar dito, malapit lang sa Manila. Um, Rizal, Antipolo, uh, um, also Manila, uh, ano pa ba, Cavite, meron ding baha. Ang pinagtataka ko, bakit hindi sila nag-focus dito? Kung saan marami yung mga individual na talagang apektado ng baha. Na siguro, sana they could have, you know, send the relief goods, mamahagi ng pera. Kasi ang dami mga kagamitan na talagang nasira. Hindi nila in-expect kasi na biglang pagtaas at pag-apaw ng tubig. Hindi ko talaga maintindihan bakit inuna nila sa Davao. Anong meron sa Davao at kailangan nilang doon mamigay ng pera? Enlighten me, enlighten me. Is it a form of politicking na dahil ang mga tao ay sobrang stress and um, uh, tawag dito, sobrang stress na with the situation in with K O J C, kaya tinitake advantage nila yung pagtulong doon para ma-divert yung attention ng mga tao na nakaka-experience ng uh, harassment from K O J C para makuha nila yung yung attention or makuha nila yung simpatsya? Ano? Wala lang, hindi ko talaga magets. Bakit ganon? Tsaka grabe siya kung mamigay ng pera. Parang si Kuya Will, ano? Kala mo, kanya yung pera na yon na pinamimigay niya. Hindi niya galing sa, hindi galing sa bulsa niya yung pinamimigay niya ngayon. Grabe ay.